Matinding dalamhati ang bumalot sa mundo ng sining at musika sa Pilipinas sa pagpanaw ng isa sa pinakatinitingalang personalidad sa larangan ng pag-arte at pagkanta, si Victor "Cocoy" Laurel. Sa edad na pitumpu't dalawa, namaalam na si Cocoy sa mundo nitong ikalabing apat ng Hunyo ayon sa opisyal na anunsyo ng kanyang pamilya na inilabas noong Lunes sa pamamagitan ng Facebook page na pinamamahalaan ng mga kaanak ng yumaong Celia Laurel. Sa kanilang emosyonal na pahayag, ipinaabot ng pamilya Laurel ang kanilang pasasalamat sa Panginoon at sabay na isinuko ang kaluluwa ni Cocoy sa kamay ng Diyos. "It is with deep affection and grateful faith that we entrust our dear brother Victor into the hands of our Almighty Lord God, Creator and Savior," saad ng pamilya. Hindi na binanggit ang tiyak na dahilan ng kanyang pagpanaw, subalit malinaw ang kanilang pagpapakita ng pananampalataya at pasasalamat sa kanyang naging buhay at kontribusyon. Si Cocoy Laurel ay hindi lamang basta artista at mang-aawit. Isa siyang haligi ng Philippine Theater at isa sa mga kilalang personalidad sa mundo ng entablado mula dekada pitumpu hanggang sa mga sumunod na taon. Kilala sa kanyang husay sa pagganap sa mga stage musicals tulad ng The Sound of Music, West Side Story at Man of La Mancha, iniukit ni Cocoy ang kanyang pangalan bilang isa sa mga prime male leads sa musical theater sa bansa. Ang kanyang boses, malamig ngunit makapangyarihan, ay naging inspirasyon ng marami, habang ang kanyang presensya sa entablado ay sinasabing may kakaibang magnetismo. Bukod sa entablado, lumabas din siya sa mga pelikula at telebisyon. At higit sa lahat, naging tagapagsulong ng mataas na antas ng sining sa Pilipinas. Si Victor "Cocoy" Laurel ay mula sa prominenteng pamilya sa larangan ng politika at sining. Siya ay anak ng dating senador na si Salvador Doy Laurel at apong lalaki ng dating Pangulong Jose P. Laurel. Sa kabila ng kanyang dugong politikal, mas pinili ni Cocoy ang tahakin ang landas sining kung saan siya mas nakilala at minahal ng publiko. Bagamat hindi tumakbo sa posisyon sa gobyerno tulad ng ibang miyembro ng kanyang pamilya, pinili ni Cocoy ang paglingkuran ang bayan sa paraang kaya niya, sa pamamagitan ng sining. Sa kanyang bawat pagtatanghal, naipadama niya ang pagmamahal sa bayan at ang pagkilala sa kahalagahan ng kultura. Ayon sa pahayag ng kanyang pamilya, he worshipped God and praised Him through his music and artistry and blessed others so generously. Hindi maitatanggi na ang kanyang buhay ay naging halimbawa ng dedikasyon hindi lamang sa kanyang propesyon kundi sa kanyang pananampalataya. Sa musika, sa entablado at maging sa pribadong buhay, naging bukal ng biyaya si Cocoy para sa kanyang kapwa. Dagdag pa ng pahayag ng pamilya, "Rest in peace, beloved brother, mentor, maestro, and friend. We are incredibly grateful for you. Thank you for all you've done for us. You will always have a special place in our hearts." Ang mga salitang ito ay sumasalamin hindi lamang ng pagdadalamhati, kundi ng masidhing pasasalamat at pagmamalaki sa naging buhay ni Cocoy Laurel.
Isa sa mga huling pagkakataon na nakita sa publiko si Cocoy Laurel ay noong dumalo siya sa burol ng yumaong superstar na si Nora Aunor na naging matalik niyang kaibigan at minsan ding on-screen partner. Nagpakita si Cocoy ng pakikiramay at respeto sa isang kapwa haligi ng industriya. Sa kilos at presensya niya noong gabing iyon, hindi inakala ng marami na iyon na pala ang huli niyang pagharap sa publiko. Sa kabila ng tahimik na mga huling taon ng kanyang buhay, naging makahulugan ang kanyang huling public appearance. Ang pagiging naroon niya para kay Nora ay isang pagpapatunay ng kanyang pagiging tapat na kaibigan, isang katangiang madalang makita sa industriya ngayon. Habang ang kanyang pisikal na katawan ay nilisan na ang mundong ito, ang naiwan ni Cocoy Laurel ay isang kayamanang hindi matatawaran, ang kanyang pamana sa larangan ng sining. Marami sa mga kabataang artista ngayon ang humuhugot ng inspirasyon mula sa kanyang mga nagawa. May mga production houses at theater groups na patuloy na binabanggit ang kanyang mga naging kontribusyon bilang gabay sa kanilang mga nililikha. Ang kanyang disiplina sa sining, husay sa pagkanta, at dedikasyon sa bawat papel na ginampanan ay nagsilbing pamantayan ng kahusayan. Siya ang isa sa mga naging tulay sa pagitan ng klasikong teatro at ng modernong sining sa Pilipinas. Sa mga panahong uso ang komersyalismo sa sining, pinatunayan ni Cocoy na maaaring pagsamahin ang sining at komersyo nang hindi isinasantabi ang kalidad. Hindi rin matatawaran ang dami ng kanyang mga natanggap na parangal sa musika at teatro. Tumanggap siya ng mga prestihiyosong award mula sa Aliw Awards, C C P, Cultural Center of the Philippines, at iba't ibang samahan sa larangan ng performing arts. Sa kabila ng mga parangal, nanatili siyang mapagpakumbaba at mas piniling ipaubaya sa kanyang mga gawa ang pagsasalita para sa kanya. Maraming kabataang artista at musikero ang nagsasabing si Cocoy Laurel ang naging inspirasyon nila para pasukin ang teatro. Isa siya sa mga unang aktor na nagpakita na ang isang lalaki ay maaaring maging elegante, marunong umawit, at mahusay umarte, lahat sa iisang personalidad. Kaya naman sa bawat musical na binibigyang buhay ngayon, tiyak na may bahid ng impluwensyang iniwan ni Cocoy. May ilang theater actors na nagsabi na personal silang tinuruan o ginabayan ni Cocoy noong nagsisimula pa lamang sila. Isa na rito ang aktor na si Gian Magdangal na minsang nagbahagi sa isang interview kung paano siya pinayuhan ni Cocoy na never compromise art for applause. Isang payo na tumimo sa puso ng marami at patuloy nilang isinasabuhay sa bawat pag-akyat sa entablado. Bagamat kilala bilang performer, simple at pribado ang naging pamumuhay ni Cocoy sa mga panahong hindi siya nasa entablado. Isa siyang mapagmahal na kapatid, tiyuhin at kaibigan. Hindi siya madalas magpa-interview, ngunit kapag nagsalita, laging puno ng katalinuhan at puso ang kanyang mga sinasabi. Hindi rin nawala sa kanya ang pagnanais na ibalik sa kabataan ang pagmamahal sa sining. Nagbigay siya ng workshops, mentoring sessions, at minsan ay tumatanggap ng estudyante na gusto niyang hubugin. Hindi siya naningil ng mahal. At minsan ay libre pa dahil sa paniniwalang ang talento ay isang biyayang dapat ibahagi.
Ang pagpanaw ni Cocoy Laurel ay hindi lamang pagkawala ng isang artista. Isa itong malalim na sugat sa puso ng kulturang Pilipino. Ngunit sa kabila ng lumbay, ito rin ay paalala sa atin na sa bawat pagtatapos ng entablado, may naiwan tayong alaala, inspirasyon at gabay. Ang kanyang buhay ay paalala na hindi kailangang sumigaw o mag-ingay para mapansin. Minsan sapat na ang sinseridad, galing at dedikasyon para tumatak sa puso ng marami. At si Cocoy Laurel ay isang buhay na ehemplo niyon. Sa pagsasara ng isang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng Philippine Performing Arts, ang alaala ni Cocoy Laurel ay mananatiling buhay sa bawat tula, kanta, entablado at kwento ng sining, sa bawat tunog ng piano, sa bawat tapik ng sapatos sa sahig ng teatro, at sa bawat palakpak ng manonood, naroon ang alaala niya. Hindi man naibahagi ng kanyang pamilya ang tiyak na dahilan ng kanyang pagpanaw, mas pinili nilang bigyang diin ang kagandahan ng kanyang naging buhay. Isang buhay na isinabuhay ng may dangal, pananampalataya, at walang katumbas na pagmamahal sa sining. Hanggang sa muli, Maestro Cocoy, ang iyong musika at alaala ay hindi kailanman maglalaho. Maraming salamat, paalam, at hanggang sa muling pagkikita sa isang entabladong wala ng hangganan.